Pangangain ng mga tawag dito ay mga sanga-sanga ng ating okra ay nahuli ko na. Nahuli na mga salarin. Apat. Okay, so dito tayo ngayon sa ating okraan. Ay, okraan. Kalabasa. So may tanim tayo dito ng kalabasa mga kalingap, ano? Ayan, oh. Oh. Malalaki na rin. At nasingitan din natin ito ng okra. Mga ilang okra, oh. Kailang kinakain nung kana nung ating rabbit. Hindi ko mahuli-huli kasi isang rabbit. Uy, hinabol na naman ni Kwan. Kuy kuy. Ayan oh, lalaki na oh. Buti wala pang insekto o kulisap. May pataba kasi ito mga kalingap. Lagyan ko na ng pataba bago nung itinanim ko. Lagyan ko ng puting. Oh, ganda oh. Sana tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang magandang paglaki. Oh. May pa ilan pa. Dito po tayo nagtanim, no? Sa dulo. Mga ilang piraso rin ito mga kalingap, mga kulang-kulang 100 na puno. So ang layo po niyan ay 1.5 meters yata. Tapos ito yung okra, oh. Okay, so may kalabasa tayo mga kalingap. Sana ay lumago. Kailangan natin pag-aralan pa rin mga to, no? Kasi hindi natin kabisado ang pagtatanim ng mga ganito. Kaya habang tayo nagtatanim, nag-aaral tayo. Wala. Okay, so yun ang ating buhay bukid.
Okay, dito na naman tayo sa ating kalamansian. Ngayon ko lang po tatabusan ulit to dahil itong nakaraang malakas ang init ay pinabayaan ko. Dahil alam ko maging protection pa rin nila yun. No? Pero ngayon, mga maulan-ulan, ay simulan tayo ng paglilinis. Round weeding lang po tayo gagawin natin, round weeding. Round weeding.
Napakakulimlim ang kalangitan, mga kalingap. Summer na summer, eh, napakakulimlim, parang tag-ulan na. Yung ating sigarilyas ay hindi pa na mamatay lahat. Kasi puputulin na natin yung mga bangkal na yan para maka buwelo siguro yung ating tawag dito ay kalamansi. Yan oh. Wala, hindi asinso ang ating kalamansi. Nilagyan na nga natin ng ano, plastic. O, tawag dito. Mulching yan. Oh. Tawag dito ay kugon. O, yun oh. Dahil siguro sa baha. So, kailangan nating linisan. Merienda muna tayo. Yan, mabuhay kayo. Patabaan natin ulit. Okay, mayroon tayo dito. Ayan. Ating kahoy. Ang ating tanim po yan. Tanim na po yan natin yan. Ating kahoy. Okay. Okay, pagkatapos nating mag-merienda, tuloy tayo sa ating paglilinis. Oh, pwede na kaya ito, no? Pwede na bang tibain ito? Manilaw-nilaw na. Ayan, pahinugin natin sa puno para matamis. Masarap.
Oh, umaambon na mga kalingap. May naman na. Oh, umulan. Maulan ngayon mga kalingap. Summer, summer, maulan. Ito yung kalamansi natin, oh. Ito yung kalamansi natin. Talagang hindi masaya. Ulit, pag tumila nga ulan. Maulan mga kalingap. Siya nga pala, no, yung ating rabbit, salarin sa pangangain ng mga tawag dito ay mga sanga-sanga ng ating okra ay nahuli ko na. Nahuli na mga salarin. Ito sila, oh. Apat. Ayan, oh. Apat na sila. Hindi na kayo kumain. Uy, grabe oh, kinakain. Matindi pala tong kana to, kumakain talaga. Tatali kita. Oh? Kinakain yung kawayan para makatakas. Ang salarin. Mamaya na kayo, kain.